Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Muli nga tayo nagbabalik dito sa F K M Motors Valenzuela. Dahil after nga nung nireview natin yung pinakabagong F K M Express five hundred S C, eh may mga nag-message na sa ating Facebook page mga KaMots na baka pwede naman daw natin isunod agad yung, uh, F K M Express five hundred din pero Cafe Racer type kasi napakarami na pupugian dito sa bagong expressway legal na ito coming from F K M Motors. So this one is the F K M Express five hundred Cafe Racer type. So again, dalawa yung, uh, express na nilabas nila, isang S C na una natin na review at itong, uh, Cafe Racer naman. Alamin naman natin kung anong, uh, specs naman na tinataglay nitong F K M Express five hundred Cafe Racer. Kung ano yung kaibahan nito dun sa naunang ni-review natin na F K M Express five hundred na Scrambler type. Kaya naman wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so ito yung pinakabagong F K M Express five hundred na Cafe Racer type. Uh, isa sa mga bagong line-up din ni F K M pagdating sa mga expressway legal nilang mga motorsiklo. So napakaganda na itong motor na ito. Sa kulay pa lang at itsura nito ay talaga mapagkakamalan ka talaga si Coco Martin pagka sumakay ka rito. Cafe Racer type, napakaganda. Sa looks and appearance niya, ang, uh, malaki kaagad yung pagkakaiba niya pagdating kay, uh, F K M, uh, Express five hundred Scrambler. Hindi lang siya color black dahil tinernohan siya ni F K M ng color gold na, uh, parte na dito sa motor na to. Tulad halimbawa dito sa headlight niya, sa engine niya, naka-color gold din. So, dito naman sila nagkapareho ni F K M S C dito sa rim niya. Napakaganda mga KaMots, no? Bumagay din dito sa Cafe Racer na Express five hundred. Sa headlight niya, naka-L E D na rin yan. Meron din siyang ano, N, E, S, tsaka W, tsaka X sa gitna. Ah, hindi ko lang sure kung ba't siya nilagyan ng ganyan ni F K M, eh, no? Para siyang compass. Meron tayong maliit lang na visor dito na plastic type, napakaganda. So naka-inverted front suspension na rin sa harapan to mga KaMots, no? Naka-oversize. So napaka-plain lang ng fender niya and then naka-clip on siya rito. And then ito naman yung itsura ng gilid ng F K M Express five hundred Cafe Racer. So napakaganda talaga mga KaMots, no? Ah, lalo-lalo na dito sa part na to, sa gilid niya. So nakalagay dyan is F K M, mismo, dito mismo sa tangke niya, F K M Express five hundred, and then dito sa part na to is Racer. Ibig sabihin niyan, Cafe Racer. And then ito naman yung engine, of course, ni F K M Express five hundred Cafe Racer. Visible din, napakalaki. Radiator niya, ito, so wala siyang cover dito. Pero I think meron naman siya mabibilan na aftermarket na radiator cover. Ayan, so I think may lalabas naman para dito sa F K M Express five hundred Cafe Racer ng radiator cover. And then sa exhaust niya, ayan, so naka full stainless exhaust na rin hanggang doon sa tambucho. Alright, so ito naman yung tsura ng taillight ni F K M Express five hundred Cafe Racer. So same lang din sa scrambler type na F K M Express five hundred. Ganun na ganun din yung itsura ng taillight nitong, uh, Cafe Racer type. Uh, sa baba niyan mga KaMots, nandito yung pinaka-turn signals niya na nakahalo mismo sa pinaka mismong, uh, rear fender niya. Pagdating dito sa rear fender niya, mga kamos, nakakabit, nakakabit siya dito mismo sa swing arm. So safe na safe yung back ride natin dito. May built-in plate light, and then ito naman yung uh, plate holder niya. And then meron siyang reflector dito na kulay pula. Sa swing arm niya, so same lang din ng itsura ng swing arm ni F K M uh, Express Scrambler type. So ganun na ganun din yung itsura ng swing arm nito. Uh, heavy duty yung ginamit ni F K M na swing arm. So napaka-premium ng pagkaka-welding. Meron siyang built-in chain guard na meron din naman si ka-Scrambler type, hindi ko lang na-highlight. Proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong F K M Express five hundred Cafe Racer. So sa harapan nito ay gumagamit ng one hundred twenty by seventy by seventeen inches na gulong din. Same sa F K M Express five hundred Scrambler. And then ang tire na ginamit ni uh, F K M para dito sa Cafe Racer na Express five hundred ay Pirelli tires din na Gran Turismo. Uh, braking system niya dito sa unahan. So meron din tayong uh, mal- malaking diameter ng rotor disc dito. And then naka J one caliper din harap at likuran. So pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, ito ay gumagamit ng one hundred sixty by sixty by seventeen inches din. By the way, naka-tubeless tire na rin po pala to harap at likuran. So naka-disc brake din yung likuran niya. And then J one caliper na single pot naman tayo dito sa likuran. So pagdating dito sa upuan ni F K M Express five hundred Cafe Racer, eh, medyo may pagkakaiba sila ni Scrambler type na Express five hundred. Parang nakakauling dito sa likuran ng upuan niya. And then yung design niya, pang uh, Cafe Racer din talaga. Alright, so ito naman yung uh, tangke, color black, napakaganda. And then sa tank lid niya o yung pinakatakip niya, ayan, so stainless din kagaya sa Scrambler na Express five hundred. Meron din siyang X dito sa gitna. And then pag binuksan mo yan, pipihitin mo lang siya pa ganyan. Ayan, sususian mo na. So pagdating sa fuel tank capacity nitong uh, pinakabagong F K M Express five hundred Cafe Racer, uh, merong thirteen point five liters din. And then pagdating sa fuel consumption naman nito, so still wala pa rin tayong fuel consumption nito na idea kasi bagong-bago pa mga kamos, no? Manibela niya naka-clip on. And then napakaganda ng itsura o design, may butas siya dito, dalawa. Nakapagdagdag aesthetics dito sa motor na ito. Sa mga buttons and switches niya, mga kamos, sa left side meron tayong uh, built-in passing din dito. High beam, low beam, meron siyang, meron din siyang built-in hazard, turn signals left and right, and then busina. Sa right side naman, meron din siyang uh, engine kill switch dito, on and off headlight. Gusto natin nakapatay yung headlight, and then electric push starter. Wala siyang bar end mga kamos, no? Uh, clutch lever naman niya, ayan, so naka matte silver paint finish din tayo dito na fully adjustable. Ayan, i-adjust nyo lang yan, depende sa haba ng kamay ninyo. Sa brake levers naman niya dito sa preno sa unahan, ayan, so nakaganon din, matte silver paint finish din. Tingnan nyo naman yung itsura ng susian niya, mga kamos, napaka-premium, no? Ayan, so para siyang balisong, oh. Pindutin mo lang siya dito. Ayan, so mag-o-open na yung susian niya.
Ganda. Naka-fully digital instrument panel na rin kagaya sa Express five hundred S C. Which is nandito rin lahat ng mga details na kailangan natin malaman dito sa motor na ito. Okay, so ito naman yung itsura ng buga ng headlight ni F K M Express five hundred Cafe Racer. So napakaganda mga kamos, napakaliwanag. Sa turn signals niya, ayan, no, although maliit, malakas ang buga. And then ito naman yung taillight niya. So pagdating dito sa turn signals niya, medyo nakababa nga lang, no. So mas maganda sana kung dito na lang din nilagay ni F K M sa taas. Kasi pagdating dito sa baba, hindi siya masyadong visible, lalo na uh, mataas yung sasakyan na nasa likuran mo. So yun yung medyo disadvantage dito sa F K M Express five hundred Cafe Racer kasi medyo nakababa turn signals niya. Hindi siya masyadong kita. Kung uh, mataas-taas, kung kunwari truck yung nasa likuran mo, ayan, so hindi siya masyadong makikita. Pwera na lang kung talagang lilingon talaga sa inyo yung driver. Ayan, so but all in all mga kumos, eh, napakaganda naman yung turn signals niya. Ayan, so matingkad naman yung buga kahit maliit lang. To give you an idea lang mga kamos kung uh, gaano nga ba kataas itong F K M Express five hundred Cafe Racer mula kay F K M, eh sasakyan natin siya. Kasi marami nagsasuggest sa atin na pwe-, baka pwede daw natin sakyan para malaman nila kung gaano kataas. Ayan, so by the way, I'm a five nine uh, footer mga kamos. And then uh, ito, sasakyan na natin siya. Ayan. So kung makikita nyo mga kamos, abot na abot naman yung ground kapag uh, tinanggal ko na sa side stand. Hindi naman ako masyadong uh, tiptoe. Tamang-tama lang naman mga kamos, abot na abot ko. And then pagdating sa riding position, napakaangas ng uh, atake natin dito mga kamos, no? Kasi kung mapapansin niyo, uh, medyo naka-forward tayo dito. Kasi nga napakalaki ng tangke niya mga kamos, no? And then uh, napakaangas ng uh, riding position natin dito. Para ka talaga si Coco Martin pag sinakyan mo to. Napakaganda, hindi naman siya ganun ka-stress sakyan kasi hindi naman ako masyado nakaganon eh. And then hindi naman siya sports bike. So relax din naman ng uh, riding position natin dito. Medyo may kabigatan nga lang itong motor na ito mga kamos. Sa mga brusko dyan, of course, kayang-kaya itong F K M Express five hundred Cafe Racer. Yan po yung riding position natin. Napakaganda mga kamos, no? So yan po yung looks and appearance itong pinakabagong F K M Express five hundred Cafe Racer. Alamin naman natin kung ano-ano pa mga engine specs at features ang tinataglay nitong Cafe Racer motorcycle na ito coming from F K M.
Ang pinakabagong F K M Express Cafe Racer ay mayroong five hundred c c engine displacement, four-stroke, naka-parallel twin cylinder na naka-dual overhead cam with eight valves. Sa kanyang max power at max torque ay halos wala rin naman pinagkaiba ito sa F K M Express five hundred S C na mayroon ding forty-seven point six H P at eight thousand five hundred R P M, habang ang kanyang max torque ay forty-three newton meter at six thousand seven hundred fifty R P M. Siyempre, naka-electronic fuel injected na rin ang fuel system nito, pati ang cooling system niya naka-liquid cooled na rin. At para naman sa kanyang starting system, pinapagana lang po ito ng electric push starter. At dahil Cafe Racer type motorcycle, gumagamit ito ng chain and sprockets pagdating sa kanyang driving system.
And as for the transmission system, meron din itong hanggang six speed na naka-international standard manual clutch system din. For the suspension system, sa harapan equipped ito ng inverted fork suspension at naka-centered monoshock din pagdating sa likuran. And as I mentioned earlier, pagdating sa braking system nito, ay parehas na rin equipped ng hydraulic disc ang preno nito harap at likuran. Na ayon kay F K M ay equipped na rin ng dual channel A B S at talaga naman magiging kapaki-pakinabang pagdating sa braking system ng motor na ito. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na two thousand one hundred seventeen millimeter, overall width na seven hundred fifty-seven millimeter at overall height na one thousand one hundred sixteen millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred ninety-five millimeter na mayroon ding mataas-taas na ground clearance with a two hundred millimeter na hindi ka rin mag-aalala na baka tumama ka sa matataas na humps o lubaks na meron dito sa Pilipinas. At ang kabuuang bigat naman ng motorsiklong ito mga KaMots ay one hundred ninety kilograms. At yan ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong F K M Express five hundred Cafe Racer. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa F K M Motors Valenzuela as of September twenty twenty-five.
So proceed na tayo sa cash price at installment price itong pinakabagong F K M Express five hundred Cafe Racer type naman. So magkano nga ba ito dito sa F K M Motors Valenzuela as of September twenty twenty-five? Para sa kanyang cash price mga KaMots, ito ay nagkakahalaga ng two hundred sixty-eight thousand pesos. So di hamak na mas mura sa Express five hundred na Scrambler type. Available na rin daw itong kunin as installment dito sa F K M Motors Valenzuela. Kung gusto nyong kunin to as installment mga KaMots, so via Cebuana or via in-house financing. So yan po yung dalawang option na pagpipilian ninyo. And then itong babanggitin ko mga KaMots, para lang sa via Cebuana financing. Kung gusto nyo kunin to, kung gusto nyo naman to i-avail ng via in-house financing ng F K M, so makipag-ugnayan na lang kayo kay, uh, F K M Motors Valenzuela na ipa-flash ko mamaya sa screen yung Facebook page nila. Ayan, so para sa via Cebuana, ang down payment natin dito sa Express five hundred Cafe Racer ay eighty thousand four hundred pesos. So mas mura din yung down payment niya kaysa dun sa down payment ni Express five hundred S C. Ayan. So pagdating sa monthly amortization, twelve months, twenty thousand six hundred seventy-four pesos. twenty-four months or dalawang taon, fourteen thousand three hundred thirty pesos. And then thirty-six months, tatlong taon, nine thousand five hundred forty-nine po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong F K M Express five hundred Cafe Racer. Again, ito yung Facebook page ni F K M Motors Valenzuela para makapag-inquire kayo kung available pa ba to. And then, uh, kung gusto niyo makapagpa-reserve, ayan, message na lang kayo sa Facebook page nila. And then para ma-inquire nyo na rin yung regarding sa in-house financing ni F K M. Kung gusto nyo itong i-avail via in-house financing ni F K M. So yan po yung cash price at installment price itong pinakabagong F K M Express five hundred Cafe Racer coming from F K M. Muli gusto kong pasalamatan si Sir Josh, na branch manager ng F K M Motors Valenzuela, kay Ma'am Rose, kay Sir Christian, and then kay Sir Aki na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong F K M Express five hundred Cafe Racer. So abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin mga mods. And then babalik pa rin tayo dito sa F K M Motors kasi meron din, meron pa tayong feature na dalawang uh, expressway legal din na motorsiklo coming from F K M. So muli maraming maraming salamat sa inyo mga mods. Stay safe, ride safe always.